Si Ryan Katigbak, twenty-seven years old po siya, Idol Raffy. And uh, siya po ay isang O F W. Nandito po siya ngayon sa Pinas. At nirereklamo po niya ang ipon niyang pera para sana sa future at pagpapakasal po nila ng kanyang girlfriend. Pero nilimas daw po, Idol, ni G F lahat ng ipon niya na walang paalam sa kanya.
one point eight.
Ah, bali, tama po kayo, Idol, nakuha sa kanya is one point eight million pesos.
Sir Ryan.
Magandang hapon po, sir.
Nasaan po kayo ngayon, Sir Ryan?
Nandito po ako sa bahay po sa ano po, Lemery, Batangas, sa bahay po.
Ah, nakabalik na po kayo ng Pilipinas.
Opo. Opo, noong July po po ako umuwi, twenty twenty po.
Sir, ang laki nito, one point eight million. Paano po dumating sa ganong kalaking halaga?
Opo, eh nag-apply po ako sa Metrobank po, eh binigay ko sa kanya, subalit kasintahan ko siya, nagtiwala po ako na mag ano po kami, mag-iipon kami dalawa. Yun po, kada ano ko po ng sahod, pinapatak ko po sa kanya sa Met- Metrobank ko po.
So, ibig sabihin, regular ka nagpapadala sa kanya ng pera.
Opo.
Bakit ka nagpapadala ng pera sa kanya ng regular?
Dahil po sa, para sa future po namin na pampakasal po, kaya po lagi po ako nag-iipon doon.
So, gaano katagal po kayo nagpapadala at magkano po yung pinapadala nyo tuwing, ano to, linggo-linggo?
Po.
Uh,
Ano po, ah, buwan-buwan po.
magkano po pinapadala nyo buwan-buwan?
Ano po, ah, isang daan po buwan-buwan. Dahil ano po, kada sahod ko po, malaki po sahod ko sa Korea eh. Eh sa magulang ko po, bali po thirty.
one hundred thousand kada buwan. Ang laki ho.
Opo.
Hanggang sa umabot sa one point eight.
Opo, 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 sir.
Ano nangyari ngayon sa inyong dalawa ni Christine May Cortiguera?
Ano po, ah, nangyari po yung nagkahiwalay na po kami bali po dahil nalaman ko po nung August, wala na po, waldas na po yung pera ko. Kinuha ko sa kanya yung Metrobank, wala na pong laman.
Bakit niya po winaldas?
Hindi ko po alam dahil ang alam ko po nung naghiwalay po kami, na lagi pong hatid sundo yung lalaki niya, yun po yung ano, yung kinakasama niyang lalaki.
Ah, may lalaki siya.
Opo, opo sir.
Christine May.
Yes po.
Ito po yung mga netizen na nagka, nagkakandarapan na na mag-type na gold digger daw po kayo, madam.
Opo. Alibali po, hindi ko po lalaki po yung driver. Bali, nabiktima lang din po ako, idol, na gi- binudol-budol po ako kung naniniwala po ba kayo dun po sa mga term na ngayon, sa gayuma po. Bali, ganun po, na umuwi po ako sa bahay. Halos wala po ako sa sarili ko po. Pinagamot pa po ako ng magulang ko po.
Every month, nabubudol-budol po kayo?
Bali po, ang ginagawa po niya sa akin, inuurasyonan na po ko ng inuurasyonan, tapos ini-sprayan niya po ako. Tapos, nangyaya, pag parang nag-aano po siya, sinasabi po nung driver na nagdi-disinfect po siya sa sasakyan, tapos mawawalan na lang po kami, biglang aantukin niya lang po ako, tapos maaalala ko po, bigay lang po ako ng bigay po ng pera sa kanya.
Ano, ano po in-express sa inyo, ma'am? So, ibig sabihin, buwan-buwan, tuwing magbigay sa iyo ng one hundred thousand si Ryan, nabubudol-budol ka nitong driver.
Yes po, dahil po lagi ko po siya kasama, dahil naging driver ko po siya, naging service ko po siya sa pagpasok po. Halos kalimot po yung ginawa po sa akin po.
Oh. So ilang beses niya kayo binudol-budol?
Maraming beses po, gayuma po yung ginawa po niya sa akin.
Gayuma. Ang alam ko, gayuma is ma-in love ka. Hindi yung, iba yung gayuma, iba kasi yung hypnotize ka para, nag, para bigay mo yung pera mo.
Bigay lang po ko ng bigay po.
Mister Magnay,
Sir po, binabaligtad po ako niyan, sir.
kayo ba yung driver na sinasabi niya na nagbudol-budol sa kanya?
Opo.
Sige po.
Opo. Eh, yan po, eh, ano, nagbabayad po sa akin kurang-kurang po yun, sir. Hindi, ba't di bubudol ko po yan, eh?
Okay.
Lagi nga po yan napunta sa Antipolo, may mga babae, tapos doon natutulog. Doon ko lang po natutulog, doon lang po natutulog lagi.
Sandali lang, uh, tawagan nga natin ulit si Mister Magnay, Odette. Ma'am Christine, ikaw raw ang nambudol-budol kay Rodrigo.
Po, sir.
Hinahatid ka lang daw niya sa Antipolo ba yon?
Nakakatid po niya ako, sir, kasi nagpapa-inject po ako dun sa kaibigan ko pong nurse ng vitamin C po. Pero yun pong ginagawa niya sa akin, ang term niya po is pabali, pabali, ma'am. Tapos, ko, tapos yung pera po, bigay na lang po ako ng bigay po sa kanya. Alos mo, nawawala na po ako sa sarili ko. Ano pong dinidikta niya.
Kung kung baga, nag-orasyon-orasyon sa iyo at ngayon, sunod-sunuran ka na lang.
Opo, opo. Tapos halos po, naka, nandito na po ako sa amin, nakarating na po ako. Kinontak po siya ng family ko kasi may naiwanan po akong gamit sa kanya, hindi po naibigay. Ang dami pa po niyang hinihingi na pera po sa amin.
Pero madam, madam, without consulting Attorney Garrett, ako na mismo nagsasabi sa inyo na kapag yan po'y gagamitin yung depensa sa korte na kayo'y nagayuma, kaya yung pera ni Mister Ryan Katigbak na ipinagkatiwala sa iyo ay naubos mo, winaldas mo, hindi po maniniwala yung judge.
Yes, opo. Opo. Opo, opo, sir. Opo. Opo, sir. Dahil naglapit na nga din po kami sa...
Ay, hindi po maniniwala yung piskal.
Opo, naglapit na nga din po kami sa mga N B I po, sa mga pulis po, kung saan saan po pwede pumunta.
Correct. Maglapit ka sa N B I, F B I, C I A, hindi maniniwala.
Opo. Opo.
Alam mo kung sino maniniwala? Ikaw. Ikaw maniniwala doon. Pasensya na po, ma'am.
Opo, okay lang po, sir.
Sir Rodrigo,
Laki po ako niyan, sir.
oh, so ikaw raw yung, ikaw raw yung nambudol-budol sa kanya.
Ito po. Hindi po ah, nakilala ko lang yung boyfriend niya na sinundo namin sa airport. Yan po.
Oh, tapos,
Hindi kasama po kami taga-Dole, nilabas po namin yan.
oh.
O, yun lang po. Tapos eh,
Hindi kasi ang sinasabi niya, Mister Magnay, every month daw, iniorasyonan mo siya, ginagayuma mo siya, tapos ngayon sunod-sunuran na raw siya sa iyo at binibigay niya yung one hundred thousand buwan-buwan.
ay, hindi ko po ginagawa. Pagkakatid ko po sa kanya, nauwi na po ako. Wala pong katotohanan niya. Marami po akong testigo po. Ay, Sir Raffy. Marami po akong testigo. Dadalhin ko po lahat dyan. Gusto niyo po. Lahat po, pati conversation, nandito dito po. Lahat na sinabi niyo sa boyfriend niyan.
Ah, may mga ebidensya ka. Ano yung mga ebidensya mo halimbawa, sir?
Oo, oh, marami. Yung mga, naka, ano po, yung halimbawa po na sinasabi po sa akin, ikot-ikot lang daw.
Para bumaba lang kasi kukuha, kukuha po ng pera yan. Ang alam ko, wala nang perang i, uh, ano, nagmura nga po yung lalaki sa kanya pagbaba ng bando sa Gentry, sa Palapala.
Sino yung lalaki?
Sinungaling po, sinungaling po yung babae niyan.
Ano pangalan ng lalaki?
Eh, ano po, yung boyfriend po, hindi ko na po matanda pa nga pangalan niyan. Pero marami po akong, ano, kasama kakilala yan, yung babae po.
Christine, gusto mong kausapin si Rodrigo? Ito, usap kayo ni Rodrigo.
Sige po.
Sige.
Kuya, tinuring kita ng mabait. Ang laki ng patungo sa'yo.
Oh, eh, kinukuha, binabaligtad mo ako, hindi ko naman kilala yung boyfriend mo, di ba?
Eh, grabe naman ang ginawa mo sa akin.
Ba't ako kukuha ng pera niya?
Halos pineperahan mo na ako, ganyan ka pa.
Paano ko makukuha pera niyan? Nagluluka-lukaan ka lang kasi.
Hindi ako nagluluka-lukahan.
Dadalhin ko lahat, lahat ng kasama, lahat ng kasama. Sasabihin ko sa isasama ko. Marami kang chat sa akin.
Ibigay, tapos nagte-text ka pa, nanghihingi ka pa ng pera sa pamilya ko.
Oh.
Ang dami mo sinasabi ng mga kinuha ko motor na hulugan, wala naman.
Eh, wala ko hinihingi. Yung bayad lang, yung mga kulang mo sa arkila. Yun lang kailangan ko. Nawala na ako na sasakyan, gawa mo.
Mga nakuha mo.
Ano, sobra-sobra, wala kinukuha sa'yo. Ang galing mong gawa ng drama talaga.
Tapos ang dami mo sinasabi na kwento na hindi naman totoo, na sinisiraan mo pa ako sa mga ibang tao.
Pati nga yung sa R D, pati ako, iniimbestigahan gawa mo ah.
Balik mo yung nakuha mo. Ako nagdudusa ng ginawa mo.
Ano nagduda? Ang drama mo talaga, ano? Tignan ko, dadalhin ko lahat ng testigo sa'yo. Mapapaya ka talaga, makukulong ka.
Hindi. Magdudusa ka. Hindi ko, hindi ko hahayaan ako yung sisirain mo yung pagkatao ko.
Ang dami, ang, ang dami mong conversation sa akin.
Pati yung aming dalawa ng boyfriend ko nawala. Dahil sa'yo. Dahil sa ginawa mo.
Ang, ang galing, ang galing mo ang trap, ah.
Ang ginawa mo sa akin.
Ang galing mo, marami kang conversation sa akin, wala kang lusot.
Lahat ng sinasabi mo, lahat ng ginawa ko, utos mo.
Wala kang lusot. Buti na, ito lahat, akala mo, nabura ko lahat yung pinabubura mo, pati yung pinapapatay mo yung boyfriend mo. Nandito rin.
Lahat yun, utos mo sa akin. Lahat, sabi mo, ito yung sabihin mo sa akin.
Oo.
Ito, ito, ito.
Ano, ito, wala ko inuutos sa'yo.
Wala.
Pagkakatid kasi natutulog
Okay, sandali po. Christine, umabot sa one point eight million pesos ang...
Opo. Ah, hindi lang po idol na one point eight.
Sandali, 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 ma'am, ma'am, ma'am. Ang perang nawaldas mo. Ang sinasabi ni Sir Ryan, one point eight kasi one hundred thousand kada buwan pinapadala sa'yo. So, one point eight, i-divide mo yan by one hundred thousand equals to eighteen. So, eighteen times ka na gayuma. Paulit-ulit. eighteen beses. Ah, sorry, Christina, pero parang hindi ka panipaniwala. Ah, Sir Ryan, gusto mo kausapin si Christine? Go ahead po, Sir Ryan.
Opo, opo, kausapin ko po.
Usap kayong dalawa. Sige, usap kayong dalawa.
Bakit ang passbook ko sinulat mo ang pangalan mo? Pat, hindi ko ma... Sinulat mo na para ikaw maka-withdraw ng pera ko?
Lahat nga yun, utos lang ng lalaking yan. Pinuputusan lang niya ako na, ano, na joint account tayo.
Pa- tapos papatayin mo pa ako? Ha? Nakuha mo na lahat, pati pinagpagura ko limang taon sa Korea. Hindi ka ba nakukonsensya doon?
Alam ko naman eh. Kaya nga nahingi ako sa'yo ng patawad. Di ko naman din alam. Dahil kung nasa katinuang isip ako ng mga panahon yan, di ko naman magagawa yan eh.
Eh, hindi yan, hindi yung ganon. Wala yung ganong katinong pag-iisip. Nasa, may pag-aaral ka, gamitin mo yan. Ano yan?
Ako na nga yung bobo, ako na nga yung tanga, pero walang matalino sa nabawdol tsaka sa nagayuma.
Hindi ka tao, isa kang demonyo. Alam mo yan? Nag-aral ka pa naman. Anong magiging tingin sa'yo ng mga tao?
Sitwasyon.
Ang bihira ka. Pati pera ko, winaldas mo.
Hindi lang naman.
Pinaghirapan ng tao.
Kahingi din ako ng tawad sa'yo na, na naggalaw ko yung pera mo, pero hindi lang din pera mo yung nakuha.
Hindi ma, hindi ma, hindi mapapatawad yung ginagawa mo.
Nakuha na din kami ng pamilya ko.
Sobrang sakit ng ginawa mo sa akin. Hanggang ngayon nanggagalaiti pa rin ako sa'yo. Tagal na yan, limang buwan na. Kung hindi ko na, hindi ako nakatulong kay Sir Raffy. Di hanggang ngayon wala pa akong pera na tutulong sa, sa akin ngayon.
May netizen nagtanong, saan mo dinala yung pera, Christine, yung one point eight mahigit?
Kay Rodrigo po.
Sa palagay mo, maniniwala si Ryan. Ryan, naniniwala ka kay Rodrigo na punta?
Hindi po ako maniniwala dyan, sir, dahil sa kanya po lahat ng pera ko. Kasi may katanuya, katunayan po ako
Ano po yung katunayan nyo, sir?
na winidraw po niya pera ko sa Metrobank po, online banking.
Okay. Ah, binigyan mo ba siya ng authority na mag-withdraw ng pera sa account?
Hindi, hindi ko po binigay, sir. Wala po akong binibigay na ano, abiso sa kanya. Sinulat pa nga yung pangalan niya sa ilalim ng pangalan.
Teka muna, pa, paano siya nakapag-withdraw kung wala siyang authorization coming from you?
Wala po akong binibigay, sir, dahil sa kanya lang po. Ako lang po talaga makaka-withdraw nun eh. At ako lang.
O ba't siya, napa, ba't siya pinayagan ng bangko na makapag-withdraw kung wala siyang authorization?
Hin- hindi ko po alam, sir, dahil ako lang talaga makaka-withdraw. Single account lang po yan, sir eh.
Christine, paano ka napag-withdraw ng pera
Sa account ko po na video, A T M po.
sa account mo?
Yes po.
Ah, kaya naman pala, Sir Ryan, makakapag-withdraw nga talaga siya dahil account niya yung pinagdadala niyo ng pera.
Sabi niya po niya, naka-time deposit po ang pera ko lahat-lahat. Nung dumating po ako, wala po, waldas na lahat.
Christine, kaya mo ba ibalik pa para hindi ka na lang makasuhan? Dahil kapag...
Bali po sir, ano po, nag, nagka, nagpabarangay na din po sila, nagkausap-usap po.
Hindi.
Nakikita
I- ibabalik mo o hindi? Paano? Paano mo ibabalik?
Ibabalik naman po sir, nag-aantay lang po ako na magkaroon po ulit ng ano, makapag-abroad ko, makapag-apply po sana ako ng trabaho kahit po dito. Mag-uunti-unti naman pong bigay. Nakapagbigay na din po kami ng pauna na one hundred thousand, di pa lang po kami unang makapagbigay.
Sandali. Attorney Garrett, itong si Mister Ryan Katigbak, nagpapadala ng pera sa account ni Christine na girlfriend niya rito.
Yes, Sir Raffy. Yes, sir. Mm-hmm.
Kaya siya nagpapadala dahil yun ay iipunin pagdating nung time na sila'y magpapakasal at magbubuo ng pamilya for their future.
Yes, sir.
However, mm-hmm. ang ginawa nito si Christine na pinagkatiwalaan, pinadalhan ng one point eight million halaga na pera ni Ryan from abroad, eh winaldas niya.
Yes, sir. Ang mangyayari po dito, Sir Raffy, makakasuhan po yung babae ng tinatawag nating large-scale estafa. <laughs> Kailangan po natin tandaan, Sir Raffy, no, na nangyari po kasi dito, may purpose yung pera. Yun po ang ano important na factor dito. Very clear ang intention, pinadala ko yung pera na yan for our future wedding. Ngayon naman, binetray po yung trust by mis- misrepresenting na oo, magpapakasal tayo. Kaya may deceit, Sir Raffy. At dahil may deceit, may estafa tayo.
Ang depensa naman ni Christine May, paano maging patas?
Ginayuma raw siya paulit-ulit, paulit-ulit <laughs> ng, uh, ng uh, isang driver, kaya doon niya naibigay lahat ng pera.
<laughs>
Tatanggapin ba yan ng judge?
Baka hindi, Sir Raffy. I would hate to be the lawyer na magpe-present po ng depensa na yun, Sir Raffy.
Pa- papayag ka ba maging defense lawyer niya kung sakasakali?
Uh, pass na lang po siguro, Sir Raffy. <laughs> Pass po tayo dyan, sir.
Oh, kita mo?
Uh, hindi po, mahirap po i-defend yung gayuma kasi hindi po siya legally recognized na fact. So, mahirap po yun, sir. It will not stand.
Oh, okay. So, in, ibig sabihin, hindi ono ng korte bilang depensa yung salitang gayuma.
Yes, sir. Ganun po. Exactly, Sir Raffy.
Okay, sige. Ah, ilang taon ba yung grand large scale estafa?
Ah, yun ang problema natin, Sir Raffy. twelve to twenty ang large-scale estafa regarding one point eight million pesos na nakuhang pera.
Isang dekada hanggang dalawang dekada.
Yes, Sir Raffy.
Salamat, Attorney Garrett.
No problem.
Ma'am Christine, large scale estafa, so twelve years up to twenty years yung pagkakakulong.
Yes po.
Paano yan? Hindi ka na makapag-abroad kasi ah, pag sinampahan ka ng kaso, agad-agad ang gagawin namin, pupunta kami sa uh, D O J para yung D O J mag-issue ng travel ban, hold departure order uh, sa immigration, hindi ka na makalabas.
Opo, sir.
Ano, paano yan?
Bali po, nagkausap na nga po sa barangay, nakikiusap naman po kami na magpabayad po kami ng paunti-unti po, na halagang hanggang sa pinagbili po ng magulang ko yung tricycle po, tapos yung konting pera po, dinagdag po, nagbigay po sa kanila ng one hundred thousand. Ngayon po, ngayong sumunod, wala pala po talaga ako maibigay kasi kung di po kami magtinda, wala pa rin po talaga kami panggastos. Gawa po ng pandemic po, hindi po makalis yung ama ko po.
Skip mo muna natin yung gayuma. Sige na, eh sabi nga nitong isang netizen, sabi mo sa pagong <laughs> yung sinasabi mong gayuma. Ma'am, honestly, saan napunta yung, please ma'am, parang awa mo na, saan po napunta yung one point eight?
Sinabi ko, sin-, yung sinabi ko po, sir, yun na po yun. Yung sina-, kay Rodrigo po napunta po. Talos, halos na um- wala po.
Wala na talagang, wala na talagang tawad.
Talaga po nung umuwi po ako, walang-wala po ako sa sarili po. Laman ng wallet ko, limang piso po. Halos pera po ng magulang ko, sarili ko pong pera, nakuha ko din po. Yung pera po ng magulang ko na pinapaipon din sa akin sa account ko. Kasi nga, medyo matanda na din po sila. Sa akin po nila pinalagay na pangalan, wala din po.
Pero ma'am, pag gagamitin mo yung salitang gayuma, sabi ni Attorney Garrett, eh, hindi maniniwala yung judge.
Yes po, kasi ka, simula po nung nangyari po.
Lalo't-lalo't pa paulit-ulit.
Opo. Gawa po ng simula po ito nangyari ito, hindi naman po din kami tumigil po ng paghahanap po nga po ng solusyon nila.
Okay, Sir Rodrigo.
Good afternoon po ulit, Sir Idol.
Oh, eh, ang gusto ni, ni Christine, ikaw raw makulong, wag siya.
Uh.
Kasi ikaw rin ang budol-budol. Paano yan?
Eh, wala po ako, wala naman po sa akin binibigay yun eh. Bali-bali nga lang po binibigay sa akin yun eh. Pagka nagbabayad sa akin, nag-a-advance po ako lagi.
Teka muna, bakit mo hinatid-atid siya?
Nang,
Saan mo siya hinatid? At ano bang, ano bang papel mo sa kanya?
sa Imus po, service po ako niya, pinakuha raw po ng R D Pawn Shop.
Ha?
Maram, opo.
Ah! R D Pawn Shop. So, ibig sabihin, itong si uh, Christine nagtatrabaho sa R D Pawn Shop.
Opo, manager daw po siya eh. Kaya eh, pumayag po ako ang Arkilen.
Alkilahin.
Sinungaling po yan. Ang dami pa nga pong balance niyan eh.
Okay.
Kaya ako po tinatawagan yan, di nasagot.
Okay, ito sabi ni Renz Lorenzo, area manager ng R D Pawn Shop, nag-resign nung July itong si Christine at hindi sinabi ang dahilan. Okay, ba't ka nag-resign, Christine, nung July?
Nag-resign na po ako, gawa nga po na umuwi nga po yung boyfriend ko. Dapat nga po, dito na po ako maglalapit, magtatrabaho po sa malapit po sa amin para hindi na po ako malayo, para hindi po ako mahirapan. Ganito naman po yung nangyari, idol.
Okay, Sir Ryan, magdidemanda ho kayo?
Opo, pag hindi po binalik yung pera ko. Kasi wala po kami magastos dito eh. Yun po ang inaasa akong pera.
Okay. Sige, suma- tutulungan po namin kayo makapagsampa kayo ng kasong grand scale estafa.
Opo, opo. Opo.
Okay, Christine May, paano ito?
Yes po, sir.
Sasampa ng kaso siya. Gusto mong pakiusapan siya? Go ahead. Bigyan kita ng five minutes. Sige po.
Bigay mo yung pera ko para matapos yung problema natin.
Nakikiusap naman kami sa iyo, pati ng pamilya ko, na nagbabayad naman kami na, na mag-uunti-unti kami ng bayad sa iyo.
Hindi pwede yan, hindi pwede sa pakikiusap yan. Kasi kakasuhan talaga kita. Ay kami naghihirap na dito.
Hindi na.
Alam mo, nangungutang ng pang pamilya ko dito na magulang ko.
Alam, alam ko naman na pinaghirapan mo yun eh. Alam ko naman din na para sa atin yun.
Eh, ba't mo winaldas?
Ang problema nga lang, nagkaganito nga.
Sabi ko sa'yo, gamitin mo yung pag-aaral mo, utak mo, gamitin mo.
Biktima lang, biktima lang din naman ako eh. Nakikiusap naman ako sa iyo. Kaya nga magulang kami, yung hiya na sa inyo. Sa, sa tagal na ng panahon. Hindi pa kami makakapagbigay dahil wala pa lang talaga kami pera ngayon.
Balik mo, huwag maraming sinasabi, balik mo ang pera ko. Sasampahan talaga tayo ng kaso. Yun lang ang masasabi ko sa'yo, huwag kang umiyak ng ganyan. Hindi nakakaganda yan. Ibalik mo yung pera ko para matapos na yung ano ko, problema natin nga.
Sabi naman kami sa'yo ng pamilya ko na magbabayad naman kami, mag-uunti-unti kami.
Kasi wala akong, wala kami magamit dito.
Ngayon lang talaga, walang-wala.
Halos limang taon, wala akong nagagamit dito sa bahay.
Hindi naman namin tinatakbuhan yun.
Sa magulang ko, wala akong wala. Nangungutang na kami dito. Ibalik mo yung pera ko. Pati back pay ko, kinukuha mo. Halos kinuha ko na sa iyo, nasa ban kami.
Alam ko naman yung nawala sa iyo eh. Hindi lang din naman ikaw nawalan eh, pati ako.
Nasa ban tayo.
Nawalan din ng pamilya ko.
Mali ka nga din eh. Kasi hindi mo ginagamit yung utak mo. Ginamit mo sa kademonyohan mo. Makakasuhan ka talaga. Yun ang sinasabi ko sa iyo kasi matagal na akong galit sa iyo eh. Alam mo yan? Yung pinapakita mo ugali mo, hindi kinagaganda ng ano mo. Dadaling ka sa ano, masamang tao. Ganda sana ang buhay mo eh. Nagkaganyan ka lang. Nilamon ka ng pera. Alam mo yan?
Ay, nagkaganto na na nga. Hindi ko naman ginusto yung nangyari eh. Alam mo naman yung mga pang- pangarap natin sa isa't isa eh.
Eh wala ka na magagawa doon. Ibalik mo ang pera ko. Yun ang gusto ko lang sa'yo.
Christine, nagsusugal ka ba?
Hindi po, sir.
Kasi napakalaking pera po yung one point eight million.
Yes po.
Ryan, sa tingin mo, saan, na, saan dinala ni Christine yung one point eight million mo, sir?
Sir, eh, yun po yung may tinatago kasi ba po nililipat yung pera ko sa ibang account po. Tapos may kinakasama po ng lalaki yan dahil nagsasama lang yung lagi yung dalawa. Nasa Cavite po. Yung Cavite, oo.
Oh, okay.
Yun po. Kaya po yung
E di, sampa na natin ang kaso. Ah, mukhang hindi kumbisido, ma'am, si Ryan. Paano ito?
talaga sir yan. Pag hindi binalik yung pera ko.
Kasuhan na lang.
Opo sir, eh, wala po akong binibigay na pera. Eh, hanggang ngayon kami, naghihirap na po kami dito eh.
Eh,
Nangungutang na po kami magulang ko ng pagkain dito. Wala na po kami makakain.
eto sabi ni Joey Boy, baka po nagsusugal siya.
Mm, sabi ni Princess May, si Kuya ang naghirap, si ating nagpakasarap. Dito may boses sa mga netizen. Pwede kayong sumali dito sa usapin. Rodelia,
Ah, good afternoon po, sir.
ma'am, kanina pa ako kayo nakamonitor. Ano po sa palagay nyo sa pag-uusap nitong dalawa?
O, kanina po. Eh, budol-budol po yung babae.
Ang babae ang budol-budol.
Opo, sir.
Hindi ka naniniwala na siya ay uh, na gayuma?
Ay, hindi po, sir.
Bakit?
Eh, kasi, sir, one point eight million.
Oh.
Tapos, nabudol siya ng, ng driver?
Oo, yun ang sinasabi niya eh. So hindi hindi ka naniniwala.
Ay, hindi po, sir. Yung babae po ang nambudol.
Okay, salamat po Ma'am Rodelia.
Ah, thank you rin po.
Good. Jamila Ante.
Yes po, sir. Hindi rin po ako naniniwala sa, kay sa girl. Kasi, sir, if na budol-budol siya ng ilang beses, di sana nung una pa lang, tinigil niya na dun sa service niya dun sa driver, sir.
Hmm.
Diba?
Oh!
Parang, parang medyo ano naman, sir.
Good. Good point. Very smart. Oo nga naman. Sa umpisa pa lang, kung nabulo siya, wag na siya magbalik sa pangalawa. Bakit pa umabot na eighteen times? Tama. Tawag po, Odette. Ang gagaling naman netizen pala natin. Salamat ha. Thank you. Oh, Ma'am Christine, hinahanapan kita ng kakampi. Baka kakot, may kakampi ka. Eh, mga babae yung mga netizen na kinakausap namin. Mukhang nakadalawa. Eh,
Sunod at sunod lang po kasi ako sa sinasabi niyo po. Sa maniwala sa mahindi, yun din po talaga nangyari po.
ano po? Krisha Montes.
Yes po, Sir Raffy.
Oh, naniniwala ka ba na nabudol-budol si Christine?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po may parang may tinatago po siya pero pinaninindigan niya yung script niya.
Oh.
Para hindi lang po malabas yung pinakatotoong reason kung bakit niya naubos yung pera.
Ayo, may tinatago siya. Ayaw lang sabihin yung dahilan talaga. Okay, so in other words, hindi ka naniniwala. Very good. Salamat, Krisha Montes. Ayan ha, wala ka na masabi, Ma'am Christine. Naghanap ako ng pwede maniwala sa'yo.
Gayo, gayuma po ginawa sa akin po, hindi lang po simpleng budol-budol, gayuma po.
May naniniwala ba ng gayuma dyan na itong si uh, Christine May ay nagayuma, kaya yung one point eight million ay nawala at naibigay niya kay Rodrigo Magnay na driver niya sa service.
Nawala.
Kasi kapag may naniwala po sa inyo, Ma'am Christine, baka hindi na ako tutulong kay Ryan. Hindi nga.
Mhm.
Pag halimbawa, makakuha ka ng kahit man ng tatlong kakampi, mag-idadalawang isip pala ako, sabihin ko, mukhang Sir Ryan. Sabi ng mga netizen. Kasi ito tinatawag na natin netizen power.
Ayun na, idol.
Totoo. Reynante Matubay, sir.
Yes po, sir.
Naniniwala ka bang na nagayuma si uh, Christine ni Rodrigo Magnay na driver, kaya yung one point eight ni Ryan ay nawaldas?
Ay, hindi po, sir. Kanina pa ko tumitingin sa kanya, paiyak-iyak pa. Wala namang luha po. <laughs> At saka yung gayuma, sir, hindi naman sila mag-boyfriend nila ni Mister Rodrigo po.
<laughs> Ganun ba? Oh.
Bakit po sabihin yung gayuma?
Oh.
Hindi naman sila ano.
Tama. May...
Sir Idol, thank you. Bisaya din po ako.
Oh, daghang salamat po, Sir Reynante. Ha? Daghang salamat. Okay. Sir Reynan,
Yes, sir. Good afternoon po.
gayuma, naniniwala ka na nagayuma itong si Christine ni uh, Rodrigo Magnay?
Ay, Hindi po, sir. Malabo po, malabo.
Bakit?
Kasi sir, pag budol-budol po, sir, pag nambudol ka, hindi ka na po magpapakita uli. Takas na po agad yan. Ah, ano yan eh, ah, scheme na yan, sir.
Hmm.
Ikaw, nambudol ka. Eh, alam na yung diskarte mo, uulitin po pa ba sa ibang tao? Pag budol, sir, layas agad yan. Kaya di po ako naniniwala.
Oh, galing nito. Napakagaling mo. Ibig sabihin, tama nga naman. Itong si Ro- kunyari naman si Rodrigo ay nambubudol, nambudol kay uh, Christine, once lang niya gagawin yon, tatakas na yan.
Tata- magtatago na.
Hindi yung paulit-ulit niya eighteen times kasi matatakot na.
Yes.
Tama itong si Reynan, ang galing. Reynan, Balasbas, thank you po. Maraming salamat.
Thank you, sir. Thank you po, thank you po.
Pasensya na, Christine, wala talagang gusto maniwala sa'yo. Tuloy ang kaso, Sir Ryan, kaso. Tutulong ako.
Opo, opo, kakasuhan talaga po, opo.
Ha? Okay.
Kakasuhan na na po eh, kasi hindi po binabalik yung pera ko eh. Kasi tama naman po yung sinasabi ng mga netizen eh.
Okay, sige. Ma'am, ah, Christine, ayan o, oh, naghanap ako ng kakampi mo, wala.
Yes po.
Eh, kasuhan ka na lang, makulong ka na lang po, madam. Okay? Mali, hindi, ganito, madam. Pagbigyan kita, ano ba ngayon? Tuesday.
Ngayon po ay Tuesday, Idol.
Pagdating ng Biyernes, hindi niyo po nasoli ng buo yung pera or kahit man lang siguro kalahati. Okay ba sa'yo, Sir Ryan? As a sign of goodwill.
Opo, basta po may balik po. Opo, yung kalahati, masaya na po ako dun kasi wala po.
Oh. Hindi, hindi. Ang ibig sabihin, Christine, mag-produce ka man ng kahit five hundred thousand. Tama ba si Ryan? As a sign of goodwill, tapos installment na yung balance na eight hundred, tama?
Opo, opo. Opo. Kasi wala po talaga kaming mga...
Ah, hindi, nine hundred. So five hundred down and then nine hundred installment.
Opo, opo. Opo.
By Friday, kung di ka makapag-produce ng five hundred, kaso na. Okay, sir?
Opo, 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 opo.
Okay, sir?
Okay po yun saan, sir.
Okay, ma'am?
Opo.
Sige. Ganun na lamang po. Mag-produce ka hanggang Friday ng five hundred down payment, uh, Ma'am Christine, and then yung nine hundred installment. Kapag hindi, kasuhan na. Salamat po, Sir Ryan.
Opo, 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 sir.
Eto, may, nag, may nagtatanong lang po, Ma'am Christine, pasensya na.
Yan, maganda po yan.
Tanong ni Shehan, uh, user ka raw ba? Addict ka raw ba? Addict ka?
Hindi po, sir. Wala po akong bisyo po. Tsaka hindi po din ako nagsusugal po ng kahit ano po.
Hindi, tinatanong lang po kasi ni, ano, ni uh, Shezahan, you girl user, saan napunta ang pera?
Apo.
Binili mo ba ng drugs? Sabi naman po ni Joey Boy, baka po nagsusugal siya, idol. So, hindi kayo nagsusugal. Ayan, sinagot nyo na. Sige, hanggang Friday, babalikan natin. Sulat mo, Sheriff, Friday.
Opo, meron na, sir.
Pag hindi, kaso na by Monday, okay?
Idol, meron na po tayong eighteen point seven million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy.
Thank you po. Thank you, thank you.
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications, mga bagong videos po ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Robust. Have a fun and exciting experience with your wife. Robust Extreme. Enjoy an intimate and lasting experience with your wife. Made by A T C Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust at Robust Extreme ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.